Ako na lang nakakatiis sa ugali mo. Susungitan mo ba ako? Tibay mo naman.
Guys, nandiyan naman si Hana, oh.
O kuya, cargo pants mo. Lagi na akong pinapakuha mo na na eh.
Arte mo naman. Guys, umorder kasi akong cargo pants to. Sobrang ganda nito, guys. Tingnan nyo. Guys, eto nga pala yung binili kong cargo pants, oh. Medium size. Tapos ang kulay niya is khaki pants. Try natin suotin. <laughs> Oh, diba? Eto yung cargo pants, guys. Oh, bagay siya sa Crocs. Tapos, tingnan natin kung mabagay siya sa sapatos. Wait lang. Guys, pag sapatos, guys, ganito itsura niya. Diba, apaka-aesthetic ng pants na to, oh, cargo pants. Napakaganda, bagay siya sa white tops. Tapos, pwedeng white shoes or brown shoes. Kaya parang halos lahat, guys, kapag khaki pants or khaki color ang kinuha ng pants is bagay sa lahat. Diba? Ang ganda. Model tayo, wait. One, two, three, go. Eh, oh, diba? Ang ganda ng cargo pants na to. Kaya guys, sa gusto mag-check out ng ganitong kagandang pants, oh, sobrang kapal ng tela, oh, diba? Ang ganda. Nasa yellow basket ko lang. Check out na, ang ganda ng tela, grabe. Guys, ang sipag ni Miss Heart, oh. Ay, Miss Heart, ba't ang sipag mo ngayon?
Nais ko mga gamit ko para paglipat ng bahay ayos na agad.
Oo nga, no.
Organize ko na agad dito.
Ano naman yung binili mo?
Buti nga may lalagyan para mas madaling dalhin doon.
Ilang lalagyan yan?
Lima. One, two, three, four, five.
Five na ganito.
Alam mo ga, buy one, get four ko itong nabili. Kaya, ang, tapos ang mura pa.
Buy one, get four.
Sobrang worth it. Yes.
So, five nga siya. One, bilangan natin. One, two, three, four, five. Pwede lagyan ng bags, mga bears, di mga abubot.
Kahit anong mga gamit. Saan kasya dyan?
Ano to? Ano to mga ganto-ganto, mga tumbler alcohol, ito mga panty at bra ni Miss Heart, guys, ano.
Tumbler ko yan. <laughs>
Buy one, take four niya nabili, guys.
Oo, napakadami.
Itong mga gantong lalagyan, oh.
Para pagbubuhatin pa paroon sa bahay, ayan, ganyan na lang.
Oh, ganyan. Uh, oo nga. Ang galing mo sa part na yan.
Pagpatong-patungin ba?
Pwedeng pagpatungin yan if ever. Pero, mas better na ano, oh.
Pero depende sa gamit. Ganito na lang.
Mas better na wag nang pagpatungin, guys. Baka kasi masira. Pero, ang ganda nito ha. Buy one, take four, oh.
Ganyan siya, guys.
Oh, kahit ganto-ganto niya, hindi masisira yan, guys. Oh, yan. Diba, oh. Saan na ibili yan, Miss Heart?
Malaman. Andiyan lang sa yellow basket ko, be.
Oh, mag-check out na rin kayo, guys.
Oh, mag-check out na kayo, guys.
Ang ganda, oh. Kasyang-kasya lahat ang gamit nyo dito sa limang lalagyan na to.
Talagay sa flat surface. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. For only two hundred thirty-five pesos, meron ka ng twelve pieces na panyobe. Tingnan mo, napakadami. Ganito kalaki yung panyobe and yung mga kulay pwede sa pambabae at sa panlalaki. Gamit na gamit to sa school para naman hindi ka amoy asim dyan. <laughs> one hundred percent cotton to be ha. Kaya ano pang inaantay nyo mag-check out? Dali kayo na dyan lang sa yellow basket ko.
Hoy, Miss Heart. Ano na naman yan?
Body serum. Ayan o.
Arting-arte mo na naman sa katawan mo.
A H A Body Serum. Ayan, dalawa yan, te. Gusto mo sa'yo ng isa.
Buy one take one na naman, tapos tahan na.
<laughs> Yeah!
Ano? Uh, buy one take one na naman guys.
Pakita ko na sa'yo.
A H A Body Serum plus Vitamin C and E ninety percent Intensive A H A. Wait lang.
Basta body serum, te.
Hoy!
Maganda yan sa balat.
Kailan mo ito nilalagay sa katawan mo?
Tuwing gabi, after ko mag-half bath, katulad ngayon, tsaka sa umaga after ko maligo.
Ah, kaya ka pala namumusyaw, no? Guys, ready ready nyo sa pasukan. Kailan ang pasukan nyo?
Sa nineteen!
Sa nineteen, guys. Oh, para fresh ka at maputi ka na kapag papasok sa school.
Trust din naman, te. Pagpasok! Isla yun.
Stress, stress. Hindi ka ma-stress kasi meron kang body serum, oh.
Sa bagay, alagaan din ang sarili.
Tapos may nilalagay ka pa sa mukha mo, oh. Yan, oh. Yan. Unahan ng sarili kasi meron na siyang iba.
<laughs>
Hoy! Wala pa pala. Okay lang yan. Hoy! Saan yan mabibili?
Andiyan lang guys sa yellow basket ko itong body serum na to. Buy one, take one.
Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-check out na rin kayo.
O, ayun na tong isa.
Ah, na, thank you so much. Gagamitin ko rin to. Thank you, thank you.
Maganda yan sa balat. One week ko nang ginagamit.
Hala, ano na naman ginagawa nito? Hoy, ay Mas Heart.
Oo.
Ano naman ginagawa mo dyan?
Oh. Tinatry ko to sapatos kong taas. <laughs> First time ko magpataas ng sapatos.
Sapatos na naman.
Di ba, may two inch?
Eh di ka magka-college ka na next week.
Yeah, ay kailangan nga eh. May tako.
Ayaw nga. Required sa school, di ba? Ang ganda ng sapatos mo.
two inch lang.
Natingin nga. Ang ganda ng sapatos mo.
Nueve.
Ilang inch to?
two inch.
Two inch lang, pero ang ganda oh. Pwedeng pang office, pwedeng pang school. Magkano lang ba yung sapatos na ganyan?
Maganda to, Tet, kasi glossy. Mura lang to, ha. two hundred seventy lang tong Korean pointed black shoes.
Ang ganda nga, oh.
Ayan, oh.
Pak na pak. Model mo nga kung bagay talaga sa'yo. Pak, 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 pak.
O, di ba bagay na bagay sa'yo, di ba?
Oo, oh, oo nga. Wait lang, saan naibili yung sapatos na yan?
Diyan lang sa yellow basket ko, be. Kaya kung gusto nyo, mag-check out na lang din kayo. Ganda.
Guys, mag-check out na kayo, guys. Oh.
Kaya doon sa mga malapit na rin ang pasukan, ayan na, pwede pwede rin pang office. Check out nyo lang dyan sa yellow basket ko.
Hoy, saan ka na naman, Heart? Bihis na bihis ka na naman.
Hindi ha, ako bibili lang di yan. Oh, ayan, sa sunscreen na nga ako.
Bagong ligo eh.
Ang ano kaya ang init?
May kikitain to, may kikitain to sa labas.
Wala ha, eh, may ka.
Wait lang, anong ginagamit mo sa katawan mo?
Ayan oh, sunscreen. Nika sunscreen.
Ito na naman guys tayo sa Nika Whitening Glowing Cream.
Sobrang init kaya ate. Kaya kailangan to ng sunscreen.
Kaya nga, kailangan ilagay mo sa buong katawan mo yun para hindi ka mangitim.
Lalo na ako.
Guys, yan ang ginagamit ni Mas Heart guys, itong Nika Whitening sun Sunscreen, di ba? Para lagi siyang fresh at hindi siya mangitim sa araw kasi sobrang init ng araw ngayon, di ba?
Gusto mo rin ka, bibigyan din kita ng garne. Meron.
Meron na akong ganyan, ginagamit ko rin yan ha.
Kasi ang dami nagtatanong. And yan na nga guys, yun yung ginagamit ko araw-araw. Kasi napakainit eh. Ito, sunscreen. And may kasama pa tong lotion.
Ito oh. Shall will, kakagamit ko lang din. Magkasama na to, te, kasi buy one get one ko itong nabili. Kung hahanapin nyo, wag na. Andiyan lang sa yellow basket ko para mas mapadali ang buhay-buhay.
Oh, Heart, ano na namang hawak mo? Puro ka order eh.
Eh, di corduroy pants, be. Oh, ayan, buy one take one kasi ang ganda.
Corduroy pants. Pag corduroy, maninipis yan.
Buy one take one.
Buy one, take one.
Mura.
Ba't, ba't gantong tela?
Kapal na. Kapal.
Kapal, buy one, take one to?
Oo.
Weh.
Oo. Diba? Palong-palo sa quality.
Oo nga, ang kapal nga ng tela niya.
Worth it. Oh, ha? Oh, tatry ko.
Ang ganda.
Tatry ko pa. Tatry ko.
Tapos buy one, take one. Karamihan sa mga buy one, take one, maninipis ang tela.
Para makita nila.
Pero ito, sobrang kapal, oh. Try mo kaya, bilis.
Kaya.
Go. Try mo na, bilis. Yan munang ano. Yung black, bro, brown.
Brown. Brown, brown.
Brown, sige, go.
Guys, ito nga pala ang color brown. Oh, ayan.
Oh, anong height mo nga ulit? Anong height mo ulit?
four eleven.
four eleven.
Medium to ha, medium.
Parang ano, feeling ko ano yung kasya yan sa five six na.
Oo, hanggang five six.
Hanggang five six, guys. Pwede siya sa unis, unisex, diba? Babae at lalaki. Guys, pwede siya kasi ang kanyang design is plain lang at walang ka-color-color na iba, diba? Yun lang, oh. Yung black naman, sukatin mo, go.
Black na. Guys, ito naman ang black. Oh, ayan. Ganda rin, di ba?
Ganda. Grabe, pang unisex talaga siya.
Kapal, be. Ganda ng tela.
Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Oh, grabe. Ang ganda ng tela.
Pwede sa'yo, be. Yun na yung isa.
Akin isa. Sure ha? Ako yung isa ha.
Buy one, take one naman eh.
Or pwede na ako umorder, diba? two hundred eighty-nine na ba? two hundred eighty-nine, buy one, take one.
two hundred eighty-nine lang to.
Oh, order na lang din ako. May ibang kulay.
Kung gusto nyo guys mag-order, nandiyan lang sa yellow basket ko. Sa yellow basket.
Hoy, marami pang ibang kulay, diba? Mm. Order din ako.
Marami pang kulay, kulay na pagpipilian.
Mm. Order din ako ng ganda eh. Oh, my heart, ano na naman yan?
Bango, be! Hindi ko na alam kung pipiliin ko din, eh, be. Kanina pa ako nagtatry.
Puro ka na ng pabango.
Mas prefer ko to, pink chiffon.
Ang laki, ang laki ng pabango mo. Ano to? two hundred thirty-six milliliters M D. Fall in Bloom.
Bango!
Fall in Bloom ang flavor nito.
Ito, pink chiffon. Mas mabango to.
Ito, pink chiffon.
Mas prefer ko to. Mas sweet ang amoy.
Ang laki, grabe. Anong gusto mo dyan sa dalawa?
Ito.
Ano bang amoy ng pink chiffon?
Mas sweet, unlike dito. Mas sweet ito.
Dito, anong amoy ng ano? Fall in Bloom.
Fresh ang amoy.
Fresh, dito sweet.
Para sa naman mabango.
Anong gusto mo dyan?
Ito.
Pink chiffon?
Mm-mm. Favorite ko naman pink. Di, ito na lang.
Bigyan mo na ito si mama.
Kay mama na nga lang yan.
Para maging ano siya, maging bloom, di ba?
<laughs> Fall in bloom.
Maging blooming kahit matanda na, ganon. Fall in bloom.
<laughs> Kabaliw.
Magkano ba yan, Heart?
Ay, mura lang ito, one eighty-nine. Oh. Alam mo, ang lalaki.
Magkano? one eighty-nine?
Oo, pag sa palengke.
Dalawa? Dalawa na? Buy one, take one?
Oo. Pag sa palengke ito mahal.
Grabe.
Malaki kasi.
Ganito ang bili namin dati, nasa two hundred ang isa, two hundred fifty. Tapos, minsan one fifty ang isa.
Mga order, order. Ano?
Tapos ngayon, one eighty-nine lang, dalawa na, buy one, take one.
Dalawa. Oh, buy one, take one kasi, be.
Ang ganda, grabe. Ang bango pa. Amoy na amoy ko yung ano, itong pink.
Mm-mm.
Amoy ko to sweet.
Bango ano?
Super sweet, oo.
Guys, sobrang bango. Hindi kayo magsisisi, be. Sweet girl ang atake nyo dito sa Pink Chiffon. And ang fresh naman itong Fall in Bloom. Kaya kung gusto nyo mag-check out na rin kayo, nandiyan lang sa yellow basket ko.
Kayong dalawa ng nanay mo magsama sa impyerno. Okay lang. Wala naman yung demonyo sa impyerno. Eh nasan? Andito, nakapink.
Inaamin ko noon na minahal nga kita pero ngayon, <laughs> binabawi ko na. Stupid!
Akin na yung hair mo, be.
<laughs>
Ganda. Oy.
Sa'yo na, be. Oh, ayan na, oh. Ayan, ayan.
Ang ganda daw ng hair mo. Ano bang gamit mo dyan?
Hindi na pala kailangan na sa'yo. Gumamit ka lang din itong hair mask para maganda rin. Ayan, oh.
Hair mask?
Oh, hair mask.
Oo, hair mask, guys. Hala, ang dami. Parang sa isang buwan, dalawa nagagamit mo eh.
Oo, dalawa kasi nga buy one take one naman. Mura naman.
Kaya pala order ka ng order at sobrang dami mong stock na hair mask.
Ayos lang yun. Yeah, baka magkaubusan pa syempre. Mas maigi na yun. Pati magpapasok ka na, mas maganda to, mas marami.
Oo nga. Tama, tama. Para maging ano, healthy and strong ang hair nyo, guys. Katulad ni Mess Heart, di ba, Mess Heart?
Kaya guys, kung gusto nyo rin na ganitong hair mask, mag-order na lang kayo. Ililink ko dyan sa yellow basket ko para ganito rin kaganda ang buhok nyo, be. Ayan o, ang bounce talaga, be.
O, di ba, bagsak na bagsak. O, pak, pak.
Bouncy siya, oh.
Kahit ikulot mo, kahit i-straight mo, bagsak na bagsak pa din. O, pak na naman ang Mess Heart ng bayan.
Ganda talaga sa buhok. Ito talaga lagi ginagamit ko. Guys, tingnan nyo ang sapatos na to. Ang ganda, be. Napakagaan pa. Ayan, oh. Camel, camel. Ganda ng kulay. Sayang walang pambabae. Panglalaki kasi to, be. Oh, ayan. Pwedeng pwede pang forma. Kita nyo naman, be, ang design, be. Napakaganda ng quality. Ang gaan pa. Halatang halatang magtatagal. Hindi tulad ng relasyon nyo. <laughs> Kaya kung gusto nyo rin na ganitong kaganda sapatos, be, mag-check out na rin kayo. Nandiyan lang sa yellow basket ko. Tala, tala. Oh, be, may nag-gift, be. Tingnan nyo, napakaganda ng packaging naman yung gift na ito, be.
Ano yan?
Tala. Ayan, oh. Wala, bukas na yan.
Tala for you. Ang ganda.
Ito na, oh.
Ano saan?
<laughs> Ito, oh.
Ay, taray.
Oh, suot na agad.
Flower siya, no?
Oh, hindi ha, part din yan. Anong flower, flower?
Anong pa-heart? Flower, ha?
Oh.
Ay, tunay pa-heart.
<laughs> Magnet, be.
Oo nga.
Ayan.
Paano pag dinidikit?
Ganyan. Nagiging flower.
Oh, two in one. Ang design. Sana all. Ang ganda.
Akin na yan, lagay mo dito.
<laughs> Pwede siyang pang-gift, no?
Remembrance. Oo.
Sa mga birthday, sa mga eighteenth birthday.
Pang-gift naman talaga. Ang elegant naman tingnan nito, be. Oh, magagamit mo na pag ako'y gagala.
Kaya nga. Ganda.
Tala! Tala! Ano, be?
Paano, magkano ba yan?
Mura lang. Bagay na bagay ito pag magpo-formal ka ng mga outfit, diba? Tsaka sa mga dress.
Ang ganda.
Oh.
Guys, bagay ba kay Heart tong ano, tala na necklace na to, oh. Napakamura daw nito eh.
Ito naman like,
Tapos ano, ang daming bumibili niya. Nakikita ko, di ba? Ang ganda.
baka magkaubusan pa, be. Ayan, mag-check out ka na. Ililing ko sa yellow basket ko para magkaparehas na rin tayo.
Ay, baka yan ibigay ni ano?
One, two, oh, three, <laughs> and four. Napakadami, be. Stainless steel food storage. Sobrang useful talaga dito, be, sa bahay. Kasi kahit ano pwede mong ilagay, like mga condiments, mga tirang ulam, o, diba? Guys, tingnan nyo, kasyang-kasya to sa rep namin. Ayan, o, kapag may tira kayong ulam, pwede nyo ilagay din, eh, then i-rep nyo na lang. O, ayan, ganyan yung pinaka-size niya, be.
Oo nga, ang ganda. Ang ganda pa niya, no.
Mm-mm.
Astig pala niyan. Apat na eh.
Ganyan yung pinaka-size niya. Ang apat na ganito ay kasyang-kasya din.
Wait lang, parang pwede yung baon na ng mga bata, no?
Oo, pwede-pwede siya baonan ng mga bata, be. Ayan.
Para hindi masyadong, ano, lumamig yung pagkain nila, di ba?
Mm-hmm, magsasalad na ako.
Kasi stainless naman siya, oh. Astig. Kuhain mo na kayo, wala naman yung iba eh.
Ay ko, ito na lang. O, di ba saktong-sakto, pwedeng-pwede na ako mag-gelatin, hindi ko na lang ilalagay panghimagas. O, di ba for only two hundred ten, meron ka ng apat na stainless steel food storage. Kaya ano pang inaantay mo, mag-check out ka na rin. Nandiyan lang sa yellow basket ko. Hoy! Hala! Dumating na, be! Hello! Hello!
Ano na naman yan nasa heart?
Hello! Oh my gosh! Ang ganda ng kulay! Pink! Favorite! Favorite, be!
Tablet na naman, yung Vibe tablet.
Siyempre, nung vibe!
Ang ganda, kulay pink, kulay pink siya.
Nung vibe na ulit.
Oh, ang ganda. Ang ganda niya.
Akin na gagamitin natin.
Buksan mo, buksan mo.
Oh, ayan. Wow, may paano pa. Oh, may pa ganito pa. Hindi ko malubok. Hindi ko man tatanggalin. Ayan. Wow. Kahit may cover pa, hindi hard touch.
Oo nga. Wait lang, lakas naman brightness.
Oh, ayan na yung pinakamalakas.
Yan.
Ala, dadownloadan ko to ng mga ano, laro.
Ang ganda ng tablet mo.
<laughs> Aray ko sa YouTube. Eh, wala pa pala akong internet.
Yun nga, oo, ang ganda, oh. Pwedeng pwede sa mga ano guys, incoming, ano, incoming na papasok ngayong taon, di ba?
Ayan. Ganito pala.
Mga estudyante, oh, guys, napakamura ng tablet na to, guys, promise.
Oh, pwede na ngayon sa mga students like me.
Tapos hindi pa siya hard touch, di ba?
G F D nga ako. Ay. Ayan, oh, napakadali.
Oh, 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 di ba hindi siya hard touch? Tapos tingnan mo ang RAM niya.
Napakadali gamitin.
Punta ka settings, ito settings.
Ayan, oh.
Anong RAM niya? Tingnan natin kung malaki talaga. At marami kayong ilalagay ng mga applications.
About this tablet. Oh, ayan ang RAM.
Meron siyang twelve G B, tapos meron pa siyang free na five point one G B.
five point one G B. Oh, panis.
Grabe! Ang laki ng RAM niya.
Ganda, be.
Ang dami mo ilalagay na application dyan sa anong Vibe tablet.
Oo, pwede maglagay na marami.
Wait lang. Ang tablet lang yan, walang kasama.
Hindi, may case pa yan, oh. Kaya nga, syempre, na-order pa ako.
Meron siyang case, guys.
May charger din.
Tapos, may charger.
Oh, ayan, charger. May free screen, screen pala.
Is, ano, ano, ano?
<laughs> Screen! Screen kasi.
Screen. May free screen, guys.
<laughs>
May free screen protector.
Akala mo ga? Screen protector.
<laughs> Meron siyang charger, guys.
<laughs> Stand pag nanonood.
Tapos, meron din siyang stand. Tapos, meron din siyang stylus pen.
Stylus pen. Wow, may earphones. Mm, ayan.
Oo, may earphones din, guys. Oh. Tapos, meron pang O T G, guys.
What's this?
Oh. Pwedeng i-connect. Yan ay yung mga SIM.
Ito, para sa mga SIM.
Ah, SIM. May, meron siyang ano.
Wow, complete, complete na complete talaga. Complete package, ha. Nung vibe, grabe ka na, ha.
Grabe.
Grabe ka na nung vibe.
Sa halagang ano, wala pang four thousand, meron ka ng ganyang kagandang ano, tablet.
Oo, wala pang four thousand. Oh, ayan.
Oh. Grabe naman yung nung vibe na yan.
Ang laki, be. Ang cute. Oh, ang cute ng ano. Ng kulay. Pink. Thank you, nung vibe. Oh, di ba napaka-worth it talaga bilhin ito, be? Kaya ano pang inaantay mo, mag-check out ka na rin. Nandiyan lang sa yellow basket ko. Complete na.
Ganda, akin na lang.
Ala, hindi. Akin to. Ang ganda ng kulay. Guys, naghahanap ka kayo ng oversized shirt katulad na ng Korean top na to. Oh, ayan, cut ang design. Tamang-tama sa mga cat lovers. Ang nagustuhan ko talaga dito, be, yung tela niya, oh. Tinaw, one hundred percent cotton ang lambot and yung kanyang design printed. Hindi agad matatanggal, be. Ang size nga pala nito, be, ay medium. Ayan, ganito kalaki sa akin. Oh, di ba napakaganda ng quality ng t-shirt na to? Kaya ano pang inaantay mo, mag-check out ka na rin. Nandiyan lang sa yellow basket ko.